Okay guys, good afternoon ulit. Ito nga po ay isang electric fan. Bakit nga ba ito ay ayaw umandar? Ito po yung kanina, yung part, bali ito na po yung part two niya. Yan. Yan, nakikita po niyo ito, yung mga cable tie niya, yan po ay mga nasunog, nag-overheat yung kanyang motor. Ito po yung sinasabi ko na stock up, yung kanyang shafting. Ayan ah. Kung napapansin niyo po ito. Ayan, stock up na po yan. Wala nang langis. Ayan. Tapos po, ay ari naman po yung kanyang motor. Ayan oh. Ayun, yung motor niya. Bali, binaklas ko na po siya. Ito po yung kanyang thermal fuse. Paano ba ito para makita? Hindi makita. Ito, gagawin natin ng konti. Ayun. Hindi maano. Ayun. Ayun, hindi makutang talaga. Ayun, napakainit na talaga. Oo. Bali, ito po yung kanyang thermal fuse. Ito, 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 ito yung thermal fuse na. Ito natin. Ayaw, naputol na eh. Ayun. Bali, ito lang po ang papalitan natin. Thermal fuse. Yun. Ayun, dali ulit. Ayun, dali. Okay. Ito po yung sinasabi kong thermal fuse, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung kanyang thermal fuse. Bali, yan lang po ang papalitan natin, thermal fuse niya. Okay. Saan na ba yung ating thermal fuse? Sere. Ah. Hello, Enzo.
Si Seth, baka may assignment.
Ewan ko lang. Set, ano ko na Enzo, Enzo?
Busy ka? Bakit? Laro tayo basketball. Mga talata. Diyan si Sam, inaaya ka. Ang galing naman si nanay, no? Wow. Where's that?
Okay, ito nga po yung ating ano, kanyang thermal fuse. Yun, lagay natin. Yun, dali, dali, dali.
Uh-huh. Yun, oh. Uh-huh. Yun, dali. Yun, dali ulit. Sabi ko na nga ba, walang imposible kay Danny Guzman diyan, di ba?
Wait lang, alam ko. Alam ko.
Yun na. Mabigat dito sa aking cellphone eh. Papatay sinti.
Kanina pa yan, patayin mo na. Kanina ka lang una pa yan. Oh, mamatay man. Totoo yan, ma. Ala, kanina ka na una. Sabay lang tayo.
Ayun, dali mo. Importante ang mga thermal fuse sa lahat ng ano, electric fan po. Kasi yan po ang protection ng motor natin at ng sunog. Yan, kahit sa mga bahay, lahat ng ginagawa po niya, bahay, mga fuse ng kung ano-ano mga importante po yan. Sabi nga ng aking uh, kakilala, kaya nga naglagay ang Hapon ng ganyan, tapos babaguhin natin ay hindi pwede. Kaya nagagalit daw mga Hapon dahil naglalagay daw sila ng ganyan ay tayo naman daw ay ginagawa natin ay pinapalitan. Okay. Ari nga. Yun.
들리는 소문이 많아 네가 염려되더군.
Basta talian ulit natin ng cable tie.
저하, 다음 계리상을 드리라 하이다. 아니다.
Yun. Push natin ng konti. Okay, syempre lalagyan mo natin ng langis yan guys. Yan oh. Bago natin ibalik. Ayun. Langis. Sa shafting niya, langis. Bali, napalitan na po natin ito ng thermal fuse. Maka doon ay atin nang bubuuin. Tignan natin kung aandar, sana umandar. Dahil pag ito hindi umandar, ibig sabihin sira ng kanyang motor. Okay. Subukan natin ito guys. Yun lang, ayaw na magkasya. Lumaki yata yung motor.
중전마마께서는 어찌 생각하십니까?
Ayun, no, ba't ayaw mo na? Ano ba ito?
전하, 신체를 잠시 아뢰어도 되겠습니까? 세손이 그간에 드나들었을 수도 있습니다. 혹은 전승지가 감히 곱고 누르매하고 전하께 거짓을 고하였을 수도 있습니다.
Ayaw mo na. Eh, nalalaglag na eh.
어느 쪽이든 중한 죄이며 마땅히 엄벌로 다스려야 하옵니다.
Ayun, kaya pala eh.
허나 전하, 무엇보다 중한 것은 전하의 안위입니다. 안색이 좋지 않으십니다.
너무 빨리 신속하시옵소서. 시비를 가리고 재림이 온다면 언제든지 하실 수 있습니다.
그래, 중전의 말이 왔소. 어른 보다라고. 살아. 예, 자네 금종령을 내렸지. 이 소스에서는 한 발짝도 나오지 마.
Lahat sira.
수도 금지다.
Ba yan?
우여, 이 언행에는 문제가 없었는지
Pinabayaan naman ito eh.
헤아리고 반성을 해. 알겠니? 예.
Hmm? Hirap maggawa. Ang hirap maggawa. Yo, umikot na. Tapos yun, kabit natin. Pagkit guys. Ito, buo na rin. Ngayon, try natin na andarin. Ito po yung kanyang ano, capacitor. Yun oh. Kabit po natin ang capacitor.
태종자께서 금종령을 받으셨다.
Sana mandar ka.
앞으로 세력을 소샘물과 매화세조를 적으로 진입자를 제외한 아무도 아무도 벽을 수 없다니.
Pag ito hindi umandar guys, sigurado sira ang kanyang motor.
검부터 새로 짜야겠는데. 오늘 밤 당직은 누가 살래?
Okay, final touch. It's the final countdown. Ayun. Okay guys, ito tingnan natin ha. Kung andar, ayan o. Ayan o, tingnan natin. Ayun, umandar o. Okay, umandar na siya o. Okay, salamat po. Pakisubscribe na lang kay Danny Guzman, The Handyman. Thank you, thank you, thank you.